Lush. Yan, naglibot-libot muna po ako guys. Shopping, shopping. Pero hanggang window shopping lang. Meron akong nabili pala. Pero, hair conditioner. Uy, maganda rito sa Sephora. Kaya lang hindi tayo papasok guys kasi minsan nagmamas ako, hindi ko rin kailangan bumili niyan. Palusot ano? <laughs> Ito rin heater. Ayun ang IKEA. Ah, eto. Ayan, lalabas na po kami. Dahil ako po ay pauwi na. Member ako dyan eh, sa Skin Laundry. Meron si, pagka bagong member ka, may free trial. Ayan, pauwi na ako guys. Thank you for watching.